Sa Iloilo City naman, padre de pamilya na preso sa adlaw mismo sang iya kaadlawan pagkatapos sini ginbuno sa makapila ka beses ang iya live-in partner sa sulod sa isa ka lodging house sa distrito sang La Paz. Si John Sala nakatutok.
May tsansa nga mabalikanay kami para sa kabataan.
Sa baylo nga sa ila balay upod ang iya kabataan, makaupod sini sa karsel sa La Paz Police Station ang nag-celebrate sa kaadlawan ni alias Arnold subong adlaw. Ini matapos magkitkit ini sang rehas kahapon bangod sa pagbuno sini sa ang makapila ka beses gamit ang kutsilyo sa iya live-in partner nga si alias Maria. Natabo ang krimen sa sulod sa isa ka lodging house sa Barangay Divina Gracia, La Paz.
May na-receive tayong call galing sa staff ng lodge na mayroong isang babae na sumisigaw ng tulong. So, responde yung ating kapulisan. Pagdating doon, nakita nila na uh, yung suspect uh, may hawak na kitchen knife.
Depensa sang sospek nga siya ang nagpangabudlay agud matigayon ang paglakat sa iya live-in partner sa Saudi. Apang sang ara na didto, tumalagsahon lang kuno magpadala sang sustento sa ila tatlo ka mga kabataan. Makapila ka beses naman nga wala natuman sang biktima ang iya promisa sa sospek nga magapadala sa kwarta para sa pag-renew sini sang iya lisensya. Mas naimpito pa kuno ang sospek sang ginapasuni, naibaluan sini nga may iban na ang iya kahagugma.
Way ko intensyon, sir, nga bunon sir, asawa ko mo. Ang intensyon ko tani pag-abot na namon, pag-check-in namon nga si Tulon nga magbalikanay kami. For the Valentine's, for the birthday gifts. Birthday ko subong, sir mo.
Nagahinulsol man kuno ini sa iya ginhimo, dala hinyo sang second chance sa biktima.
Sa palangga, one hundred, one hundred, one hundred percent, sir. Palangga, palangga. Amo na gani, sir, ang meet ko siya. May sitol nga magbalikanay kami. Para sa kabataan. Hindi para sa akon kag hindi man siya. Para lang sa kabataan.
Pila sa tiyan, kamot kay man pangaparte sang lawas ang naangkon sang biktima. Padayon pa ini ginabulong sa ospital. Kaso nga attempted murder kag pagbaylar sa violence against women and children ang posible atubangon sang sospek. Padayon pa ginapakita sang Anilao Police si Alan Lagamon, barangay kagawad sa Barangay Manggani sa Anilao nga nagtiro sa iya kasilingan nga si Ramjan Delmo sa Barangay Mostro sa amuman nga banwa. Suno sa kapulisan, nagainom-inom ang biktima upod sa iya mga himata sang ginsugo sini ang iya utod nga magbakal sa tiyangge. Apang nakabais ang iya utod ang barangay kagawad, rason nga ginpadulungan sang biktima kag didto natabo ang krimen.
So nag-agi ning kwan biktima kag uh, namangkot pa ng kung ano ang problema. Niro siya dayon kuno siyang uh, suspect sa may ano kag natumba dayon.
Daan nga hiligot ano na ginatudlo rason, padayon pa ginabulong sa ospital ang biktima nga nakaangkon sang pila sa tiil, kilid sang lawas kag ulo. Upod kay Hans Desierto, John Sala. One Western Visayas.